Yan mga kalaki, nandito tayo sa PNR sa Alabang.
PNR.
Punta tayo ng Divisoria.
TV. May bibili na tayo.
Dito na tayo sa tren at antayin na natin umalis. Punta tayo ng Tutuban.
Tayo mga kalaki. Kasi inuna pa nila maghanap paandar bago check. Ngayon, muna nila check. Andar muna bago check. Hindi check muna bago andar.
Dito tayo sa Sucat.
Sa Sucat.
Bale, first station pa lang to.
Unang station pa lang to eh.
Stranded na tayo. Stranded. Gantay tayo, 9:13 daw ang yung susunod na tren na manggagaling sa Alabang.
Nakakaawa tuloy yung mga may importante ngayon. Ay, nag-commute na sila.
Nandito tayo sa Sucat at nag-aantay ng tren na lilipatan natin.
Ayan yung tren na sira.
Ayan yung tren na sira. Waiting. 9, 9, ano ba? 9:13. Ano na? 8:56 na.
Ayan, nandito po tayo ngayon sa Sucat, PNR. Kasalukuyan nagkaroon ng technical problems ang tren. At ito po siya ngayon. At kami natenga dito sa Sucat area. Back to you, Carla. <laughs> Time check. 9 o'clock. Dito lang tayong 13 minutes. Time check brought to you by Dunkin' Donut. Pasalubong ng bayan.
Nakababa na tayo ng tren at grabe, 10:39 na. Pero mo, umalis kami sa bahay, mag-aalas 7. Ngayon, nakarating kami dito. Tutuban Station.